So, magandang hapon, mga migo. Tayo pauwi na, migo. At alas 3 na rin ng hapon. So, maganda sana yung panahon ngayon, migo. Makulimlim. Gawa ng may bagyo, migo. Update lang pala tayo, migo, sa huli natin, ano. Update tayo. Kaya lang huli natin ngayon, migo. Ngayong araw. So, simula kaninang umaga, ngayong maghapon. Yan na, migo. Mga 10 kilo na yata yan, migo. Kalahating, kalahati lang sa ating lalagyan, ano. Karamihan nito ay ano, galunggong. Babher, tawag dito sa amin. Saka may mga halo rin na ano, tamban. Ano, tamban. Mayroon mga isang buraw, migo. Wow, laki sana. So, yan, migo, no? May pambenta na rin tayo ngayong araw, migo. Nakapabili na rin tayo nito ng kalahating kilong bigas. <laughs> Ayan, migo, yung huli natin, no? Hindi masyado sumibad ngayon, migo, at parang tumago din yata yung isda. Gawa na may bagyo. Maganda sana ang panahon, migo. Makulimlim yung ano, kalangitan. Kaso masama kasi, migo, yung ano, yung silig ng dagat ngayon. Kaya yung isda, parang ano, parang malayo sa buya. Kaya kasi, migo, pag masama yung silig sa agos sa ilalim, sa ilalim. At yung isda ay hindi ano kung saan sila puporma, ano. Kaya yun. Kaya yung isda ay di sumibad. So ayan, migo, at tayo pauwi na. Ayan, yan ang huli natin, oh. Yan. Maganda na rin yan, kaysa sa wala, no? Ayan. May pambenta na rin tayo, no? Ayan. Ano pala, migo? Doon sa pinaglautan natin sa Lusa, hindi sumibad doon. Kaya dito tayo sa laot ng San Jose. Pero Samar, yung dating ano natin, migo, yung dating spot natin.